Isang gabi, halos isang linggo makaraan ng kanilang pag-uusap tungkol sa litrato ni Alvin, muling kumatok sa silid ni Brescia si Aileen. Napansin kaagad niya na mukhang malungkot ang kaibigan. Alam niya kung kailan may bumabagabag dito. May problema ba, Aileen? Usisa niya matapos itong patuloyin. Tumango si Aileen. Pagkatapos ay naupo sa gilid ng kanyang kama. Siya naman ay naupo sa silya ng tukador paharap sa kaibigan. Baka magsabi ako sa nanay Nelia. Gusto ko sana kasing lumipat muna sa ibang tirahan. Isang maliit na apartment kaya. Total ay may trabaho na ako. Next week ay magsisimula na ako sa pinag-applyan ko. Gusto kong maranasang magsarili. Bakit? Tanong ni Brescia. May problema ba rito? May hindi ka ba nagustuhan? Why don't you tell me? Para problemang hindi masosolve ng ayos na usapan. Walang problema rito, Brescia. Gusto ko lang talagang subukang mamuhay ng mag-isa. Gusto kong makita ang tunay na tayo ng sarili ko. Sinasabi iyon ni Aileen habang gumagaralgal ang boses at nagulat pa siya nang bigla nitong ibahin ang usapan. Parang nahihirapan akong tanggapin na break na kami ni Lawrence, Brescia. Kahit ngayong boyfriend ko na si Alvin, ay alam kong si Lawrence pa rin ang nakalugar dito sa puso ko. Naibulalas nito na animo hindi na kayang itago pa sa dibdib. Hindi makapaniwala si Brescia sa rebelasyong narinig mula kay Aileen. Gayunpaman ay pilit niyang pinakalma ang kanyang tinig nang magsalita. Sabi ko naman sa'yo, ikaw na ang lumapit sa kanya para makipagbati eh. Malabo na siguro ngayon yun, Brescia. Ang balita ko ay may iba na talaga siyang girlfriend ngayon, bukod pa ron sa nakita kong kasama niya sa sinihan. Talagang nasaktan ako ng labis na napunta lang sa wala ang matagal-tagal ding relasyon namin. Ilang buwan ko nang iniinda ang lahat, tinatago ko lang, ayokong may makaalam. Mahal ko pa rin si Lawrence, pero may magagawa ba ako kung talagang hindi siya para sa akin? At gusto ko na rin kalimutan siya at ialis sa sistema ko. Kaya nga kahit hindi ko naman talaga gusto ay sinubukan kong makipagrelasyon kay Alvin. Para tuluyan ko nang makalimutan si Lawrence and to be get even at the same time. Aileen, kung talagang gusto mong kalimutan ng isang tao, kahit nag-iisa ka pa ay magagawa mo, hindi mo na kailangan manggangit pa ng ibang tao. Pero baka sakaling makatulong si Alvin. First love ko si Lawrence at alam kong hindi siya ganun kadaling kalimutan. Huli na ang pagsisisi kong dapat ay hinayaan ko siyang makapagpaliwanag noon. Malungkot na malungkot ang tinig ni Aileen. Mamaya ay magsasabi na ako kay Nanay Nelia na lilipat na ako sa katapusan. Bigla na naman ang pagliliko nito sa usapan. Bakit kailangang lumipat ka pa ng ibang tirahan, Aileen? Maluha-luha si Brescia. Dadalawa lang tayong magkasama rito ay iiwan mo pa ako. Tatawag naman akong madalas at kung may time ako ay dadalaw-dalawin ko kayo rito. Talagang didesidido ka na kung gayon, malungkot na nasabi niya. Tumango ang kaibigan. Magsasabi na nga ako kay Nanay Nelia eh.
Tuluyan na siyang napaiyak. Kaya tanong iniiyak-iyak mo riyan, hindi naman ako mamamatay, no? Para lilipat lang ako ng ibang tirahan. Natatawang sabi ni Aileen na nilapitan siya at niyakap. Si Lawrence ba ang dahilan kung bakit walang kaabog-abog ay nagpasya ka ng ganyan? Naitanong niya sa sabay titig dito. Bumuntong hininga si Aileen. Partly yes, amin ito. Pero hindi ka na dapat umalis. It only means na maiiwan ako mag-isa rito. Anong maiiwang mag-isa ay nandyan si Nanay Nelia at si Tatay Doro. Naku naman, eh hindi magtatagpo ang mga kwento namin. Lagi kami magkakaiba ng channel. Masasanay ka rin, Brescia. Intindihin mo naman ako. Gusto ko lang mapagsolo pansamantala. Dadalaw ka lagi. Promise, pangako nito. Aasahan ko yan, Aileen. Sure, sabi nito sabay yakap sa kanya ng mahigpit. Makalipas ang ilang araw ay lumipat na ng bahay si Aileen. Kahit na anong pigil ay hindi na nila ito napigilan pa ni Nanay Nelia. At kahit na anong pilit din niya ay hindi ito pumayag na maihatid niya sa bago nitong tirahan. Tatawagan na lang daw siya kapag naiayos na nito ang lahat sa bagong tirahan. Ngunit nagimbal si Brescia. Ang kalamang nakikipaglibin na si Aileen sa boyfriend na si Alvin Lee pagkaraan pa ng ilang buwan. Labis-labis ang sakit ng loob ng dalaga, pero wala rin naman siyang magagawa pa. May relasyon naman ang dalawa at sa pagiging liberated ni Aileen, ano pa nga bang dapat niyang asahan? Mabait naman si Alvin. Tingin nga niya ay napakaswerte ni Aileen dito dahil mahal na mahal nito ang kanyang kaibigan. Madalas pumasyal sa kanila si Aileen na kasama si Alvin at hindi rin naialis na madalas siya sa bahay ng mga binata kung saan nakatira ang dalawa. Close na rin sila ni Alvin sa isa't isa. Bittersweet ito sa kanya bilang kaibigan dahil doon ay hindi niya mapigil na lalong mahulog ang damdamin niya rito. Sa halip na patayin ang anumang damdamin mayroon siya rito. Gayunpaman ay pinanatili niyang lihim ang lahat. Mabilis na nalagas ang tangkay ng panahon. Nakagraduate na rin siya sa college at ngayon ay nagtatrabaho na sa isang kilalang kumpanya. Dahil doon ay dumalang ang pakikipagkita niya sa mag-live-in partners. Bagamat madalas na nagtatagwan at nagpapalitan sila ni Aileen ng messages sa kani-kanilang cellphone. Wala namang anumang naikukwento sa kanya si Aileen at wala rin siyang nahihimigang kakatwa sa pananalita nito sa tuwing magkakausap sila. Kaya gulat na gulat siya ng isang araw ay malamang hiwalay na ang dalawa. Iniwan ni Aileen si Alvin upang sumama kay Lawrence. Kumakain noon ng hapunan ng mag-asawang Doro at Nelia. Si Brescia ay nasa sala at nanonood ng TV nang marinig ang pagtunog ng buzzer sa gate. Tinignan niya kung sino ang dumating. Nagulat pa siya nang makita ang bisita. Si Alvin. Hi, sabi nito na kahit nakangiti ay mababanag pa rin ang lungkot sa mga mata. Pwede ba kitang makausap? Ilang sandali muna ang lumipas bago siya nakapagsalita. Pinatuloy niya ang lalaki sa kabila ng kalituhan ng isipan. Anong dahilan at narito ngayon ang lalaking ito?
Sa salas ay dinulutan niya ito ng maiinom. Sinabi niya rin kina Nanay Nelia at Tatay Doro ang tungkol sa presensya ni Alvin. Saglit naman itong pinakiharapan ng mag-asawa bago hinayaan silang magkasarilinan. Ilang araw nang nakakalipas ay tinawagan siya ni Alvin at ibinalita nito sa kanya sa malungkot na tinig na ginawang pag-alis ni Aileen ng walang paalam. Hindi pa pala nahusto ni Alvin ang ibinalitang iyon sa kanya sa telepono at ngayon ay para pang gustong ipahayag ng personal as if hindi pa niya alam. Gusto kong magkausap kami ni Aileen once and for all, pero hindi ko alam kung saan sila nagtatago ni Lawrence ngayon. Panimula ng binata at hindi niya kaligtas sa kanya ang pagdiim ng baga nito. Hindi ko alam kung saan sila nakatira ngayon. Hindi sinasabi sa akin ni Aileen. Aniya na pilit sinalubong ang titig ng binata upang ipakitang nagsasabi siya ng totoo. Kahit man lang ang bagong cellphone number niya. Hindi na nagdalawang isip pa si Brescia. Sure, teka, kukunin ko ang organizer ko. Halos mahulog siya sa hagdan dahil sa pagmamadali. Muli ay hindi nakaligtas ang pagkataranta niyang iyon sa matalas na obserbasyon ng binata. Hindi naman naglipat minuto ay muli siyang bumaba at ibinigay rito ang bagong numero ng cellphone ni Aileen. Nagpaalam na rin agad ito. Sige, hindi na ako magtatagal. Salamat, Brescia. Inihatid niya hanggang gate si Alvin. Nakakailang hakbang pa ito palayo nang muling lumingon sa kanya. Bahagya pang kumunot ang noo nito nang makitang naroon pa rin siya sa may gate at inihahatid ito ng tanaw. Bumalik si Alvin sa kanyang pagtataka at nagulat siya nang bumulong ito sa kanyang tenga. Naramdaman niya ang isang uri ng kilig na hindi niya mawari nang sumayad ng bahagya sa earlobe niya ang mga labi nito. You know what? Malaki ang kaibahan ninyo ni Aileen. Minsan ay nanghihinayang ako na hindi tayo ang unang nagkita. Yun lang at tuluyan na itong umalis. Matagal-tagal nang wala si Alvin ay hindi pa rin nakahuma si Brescia sa pagkakatayo. Nang bigla niyang marinig ang tawag ni Nanay Nelia. Lumingon siya at nakita na itong nakatayo sa may pinto. Ano raw ba ang sadya ng dating nobyo na yon ni Aileen? Tanong nito sa kanya. Hiningi niya ang bagong cellphone number ni Aileen. At ibinigay mo? Kumunot ang noo ng matanda. Hindi naman ho siguro masama kung magkausap sila. Actually, he deserves an explanation, di ho ba, Nanay Nelia? Sa himig niya ay nakakahalata ang kasera na tila kinakampihan niya si Alvin. Ngayon pa man ay hindi na ito kumibo pa. Pumasok ka na sa loob, mahamog na. Sa halip ay sinabi nito. Gabi na, ngunit hindi pa rin dalawin ng antok si Brescia. Naupo siya sa sopa at pantulot na dinampot ang telepono. Eksakto namang paakyat na si Nanay Nelia upang matulog na nang matigilan ito nang makita siya. Itinigil ni Brescia ang akmang pagdayal nang makitang nakatingin sa kanya ang matanda. Tatawagan ko sana si Aileen, paliwanag niya. Sasabihin mo sa kanyang nagpunta rito si Alvin? Sana. Baka lalo lang maging komplikado ang mga pangyayari iha. Gabi na, may pasok ka pa ng maaga bukas.
Hinintay ni Nanay Nelia na makapanhik siya. Nang lubusan siyang makapasok sa kanyang silid, ay napailing na lamang ito. Nakita kasi nito nang bulungan siya ni Alvin. Hindi na lang nito binanggit pa ang tungkol doon. Hindi na nga niya tinawagan pa si Aileen tulad ng sinabi ni Nanay Nelia to keep herself out of trouble. Dapat ay hinayaan na lamang niya ang dalawa na tumapos sa problema ng mga ito. Wala naman siyang kinalaman doon kaya't hindi siya dapat makialam. 3 araw ang makalipas matapos sumulpot ni Alvin sa boarding house, nakatanggap ng tawag si Brescia mula kay Aileen. Bakit mo ibinigay sa kanya ang cell number ko? Kastigo ng kaibigan sa kanya, bagamat sa tono ito'y hindi naman talaga galit. Para magkausap kayo. Sinabi niya sa akin gusto ka raw niyang makausap once and for all. Hindi yun ang motibo ng pakikipag-usap niya sa akin. Nakikipagbalikan siya. But no way, si Lawrence pa rin talaga ang mahal ko. Ganun mo na lang ba kadaling ididispatch si Alvin? I hate to leave him, Brescia. Naging maganda ang pagsasama namin. Pero gusto kong bigyan si Lawrence ng another chance. Hindi ko talaga siya mahal. Alam mo namang ginamit ko lang siya noon para makalimutan ko si Lawrence. Pero wala rin namang nangyari. Hindi ko rin naman siya natutunang mahalin. So bakit kailangan ko pang pahibain ang relasyon ko sa kanya kayong bumalik naman si Lawrence? Patuloy ni Aileen na sa tono ay parang hindi man lang nagigilty kahit konti sa ginawa nito kay Alvin. Hindi mo man lang pinanghihinayangan ang halos 2 taong pagsasama ninyo. Nanghihinayang din. Pero masaya na talaga ako ngayon. Talagang nagbago na si Lawrence. Ako na lang ngayon ang babae sa buhay niya. Hindi ako nagkamali sa pagsama sa kanya. At para patunayan na hindi na niya ako lolokohin, ay pinakilala na niya ako sa parents niya. Napabuntong hininga na lamang si Brescia. Somehow nauunawaan niya ang nararamdaman ng taong umiibig tulad ni Aileen. Nawawala ang matitinong kaisipan, nagiging baluktot ang katwiran. Dahil si Rene ay umiibig, sa lalaking iniwan naman ito. At kung maaari lang, kahit maging replacement lang sa puso ni Alvin, ay kanyang tatanggapin. At ngayon nga ay narito siya sa piling ni Alvin upang damayan ang konsulahin ito sa kabigo ang tinanggap. Halika, Brescia, samahan mo akong uminom, magpakaligaya tayo. Cheers! Itinaas pa nito ang kupetang hawak. Hindi kumibo si Brescia. Sa kalooban ay sinisisi niya si Aileen sa sinapit ni Alvin. Come on, ng binata uli. Para ano pa tinawagan kita para pumunta rito kung hindi mo naman ako lubusang pauunlakan. Kumuha ito ng isa pang kupeta at sinalinan niyo ng alak. Tapos ay iniabot sa kanya. Come on, sip it for me. Uminom naman siya bilang pagbibigay sa lalaki. Agad na gumuhit sa kanyang lalamunan ang pait na dulot ng alak. Hindi siya sanay na uminom ng kahit na anong klase ng alak. Hanggang punch lamang siya kung kinakailangan sa mga social drinkings na dinadaluhan niyang parties. Ibinaba niya sa center table ang kupeta at naupo sa isang sopa. Sinundan siya ni Alvin na nagtatakang tingin. Ayaw mo, para namang hindi mo alam na hindi ako umiinom. Juice na lang ang sa akin. Nagkibit balikat ang lalaki. Tapos ay nagbukas ng ref at naglabas ng isang Tetra Pak juice at iniabot sa kanya. Thanks, sabi niya. Sa edad mo ba namang 22 ay hanggang juice ka pa rin lang, Brescia? I want to keep it that way. Sagot niya nilangkapan pa ng isang ngiti. If you'll I'll just try brandy. You'll find out that it's much better, at least to calm your nerves. But certainly not the best way. Hindi ko kailangan ng mga uppers whenever I fell down. There is always a better way to do something. Napahiya ang lalaki sa kanyang sinabi. Like what? Tanong nito. Like talking out with a friend. What do you mean? Well, may kung ilang buwan ang wala si Aileen. Hanggang ngayon ay halos magpakamatay pa rin sa alak. Look at yourself, Alvin. Where is the man I used to know? Decent, clean-shaven, admirable. What I see in you right now is a total helpless freak. Freak as I am, you love keeping for a friend, don't you? Hindi agad nakakibo si Brescia sa sinabi ng binata. Oo nga naman, heto siya at nagsasabing disgusting ang itsura ni Alvin sa ngayon. Pero heto rin siya sa kabila ng kasalukuyang kalagayan ng lalaki. Isang tawag lang nito ay nagkukuhumag na siya sa pagpunta para damayan ito sa pagdadalamhati. Hindi ka naman dating ganyan, Alvin. Pero ngayon ay ganito na ako. At masaya ka ba sa ginagawa mo ngayon sa sarili mo? Masaya? Hell, paano ako magiging masaya knowing that my woman is now in another man's girl? Umupo si Alvin sa sopa at saka nagpatuloy. Life means nothing to me anymore. Masyadong tinapakan ni Aileen ang pride ko, ang pagkalalaki ko. Ngayon wala na siya at para ano pa. Masakit ang sinabi ngayon ni Alvin, para siyang sinaksap sa dibdib. Para rin itong sinabi na kahit na konti ay wala siyang halaga sa buhay nito. Samantalang sa loob ng panahong magkakilala sila ay tanging si Alvin lamang ang lalaking inilugar niya sa kanyang puso. Maraming nagtangkang lumapit ngunit hindi niya pinayagan. Si Alvin lamang ang kanyang iniibig at wala nang iba pa. Kahit na ang pag-ibig niya ay wala nang pag-asang magkaroon ng katuparan dahil si Aileen ang iniibig nito. Pero noon iyon, ngayon ay nakakasilip siya ng pagkakataon. Wala na si Aileen. Baka sakaling magkaroon siya ngayon ng tsansa. Ipinikit niya ang mga mata at ipinilig ang ulo sa isiping iyon. Napakabilis tumakbo ng kanyang isipan nitong mga nakaraang araw. Tumabi siya sa binata. Alvin, bulong niya rito na punong-puno rin ng kalungkutan at pakikisimpatya. Hindi kumibo si Alvin. Sumandal ito sa sopa at inihimlay ang ulo sa sandalan at pumikit. Hinawi ni Brescia ang buhok nitong nakalaylay sa noo. Marahang hinaplos-haplos ang noo nito. Kung nagiginhawaan si Alvin sa kanyang ginagawa, ay alam niyang higit siyang nasisiyahan sa ikinikilos niyang iyon. Kahit malaki ang pagbago ni Alvin sa nakalipas na mga buwan, ay damang-dama niya na buhay na buhay pa rin ang pag-ibig niya sa lalaki.